Hola Kaluts! Ngayon po meron tayong catering. <laughs> Hindi naman pala catering, ah, may binyag po ah, si Bayaw. Kaya ngayon, ah, ibubunyag na natin yung sikreto nating recipe na tinatago-tago pa ng ah, matagal na panahon. Kaya ngayon, ipapaalam na namin sa inyo, ituturo na namin sa inyo kung paano magluto ng isang ah, napaka-special na maja. Ito ay pwede nyong gawing ah, business din. Ah, magagamit nyo to ang ah, recipe na to sa mga ah, okasyon din. Yan, hindi kayo mapapahiya dito. Talagang napakasarap ng maja na to ni Nang Pearly yan. Ah, nakita nyo na rin si Nang Pearly ng mga nakarang video natin. Ah, na ano yung mga ano natin, ingredients natin.
O, umpisa natin dito.
Ah, ito meron tayong ano dito, yung ah, gata.
Gata ng nyog.
Gata ng niyog na yung ah, malapot saka yung malabnaw.
And then, lalagay natin yung Bear
Then meron tayong yan, Bear Brand. Ah, isang kalahating kilo yan na ng oh.
Oo. Ewan, ilan yung tingnan mo kung ilang gram.
Basta nasa kalahati ito. So ang dami pala yan, Bear Brand. Kaya talagang uh, napakasarap niyan.
Ito, lagay.
Tapos may coffee mate pa.
Ibig sabihin mo ilan.
Yeah.
Nilagyan ko ng nyog ito, ano, lima. Limang.
Ah, limang niyog.
Tapos, isa at kalahating coffee mate, isang Bear Brand. Ito pa yung
Yan, dami palang coffee mate. Kulang na lang kape dyan, oh. <laughs> Ito. Tapos may ano rin coffee mate yan.
Tapos, bubuksan mo yung gatas na Alaska.
Yun ah, meron din tayong ano ito. Gatas ng evap. Ito yung evap. Tapos sa uh, condense.
Condense. Oo. Yan.
Tapos meron, ihahalo muna.
Halu-haluin mo lang hanggang para matunaw yung ano, yung gat.
Cornstarch, saka yung gatas, saka yung coffee mate.
Wala siyang cornstarch.
Ah, wala pa.
Gatas, mamaya pa.
Hindi pa naipalagay.
Ano pa lang muna, gatas, gata, tsaka yung sa pang ingredients natin.
Yan, mga ilan po kaya ano yan, liyaliyarang magagawa niyan?
Mga sixteen container, yung manipis lang.
Ay, yung manipis, ah, gaya ng ano, yung uh, tupper, yung nabibili sa mga ano, di ba?
Oo. Oo.
Pero hindi kalahati lang yan.
Tindahan, sa mga...
Kahit
Mm-mm.
Ayan. Ilalagay naman yung uh, evap na four cans. Nasa, ano yan, three sixty milliliters. Yan talagang tunay na napakasarap niyan. Kaya hindi na namin sinikreto yung uh, mga ano namin, yung sikretong recipes namin.
maha yan.
Kaya isang kutsara mo pa lang diyan talagang uh, uh, matitikman mo kung gaano kasarap ang ating uh, maja. Special maja to. Yan, Alaska. Yan talaga yung ano natin, sinaunang <laughs> gatas. Tapos uh, yung uh, ano naman, yung uh, condense na apat din.
Yan.
Oo, kaya. Sabi na nga yan, two seven.
Yan, kaya uh, hindi rin ano dito. Kaya yung presyo talaga medyo sakto lang kasi yung mga ingredients nito hindi biro.
Kanina, ano, five hundred.
Kaya nakita niyo naman yung mga ingredients niya.
fifty, ano. O tapos yung konti yung paglalagyan, Mga mali ng three five yan. Sa di presyo yan.
Ah, yung, ah, yung ano po, yung costing nito.
Mm-mm.
Hindi, dalawang salang naman po ito mga Kaluts.
Oo, dalawang salang, balik ang baboy.
Kaya ako siguro kung uh, ano nito, kung uh, puhunan nasa ano yan, um, one seven ganun. Or uh, one eight. So, pwede nyo naman ibenta yung uh, ganito kalaki. Yan, uh, na, mga one twenty. Pero sulit naman mga Kaluts ang uh, ano nyo dito, ang uh, pagbili nyo kasi napakasarap talaga. Dati kasi ayaw nilang ituro o sabihin yung ingredients, pero ngayon uh, binlag na natin <laughs> yung mga matagal ng sikreto, nabunyag na. Yan, uh, yan ihahalo muna. Tapos uh, ilalagay din maya-maya itong uh, corn kernel na crush. Pero pwede rin gumamit tayo ng uh, sariwa. Pero yung kasi buo-buo, pwede rin natin ipagiling yon, yung fresh na sweet corn.
Pwede naman.
Yan, pwede naman, da. Yan.
Oo, pwede naman.
Tapos yung cheese, uh, itatoppings pa ya.
Hindi, lalagay ko rin dito, be. Dito.
Ay, ilalagay din.
Mm-mm. Ganito siya, oh.
Ayan, i-ano siya. I-relyad sa Espanyol. Nakalimutan ko sa English.
Ano ko,
Yan, i-ano rin. Uh, grated din pala, i-grated.
Ay, wine pala. Eh, kahit pa nande.
Yan, so bali dalawang Eden cheese, sinang Eden po. Dalawa yung ginamit na cheese natin para talagang malinamnam yung ating maja. Yan, si Maja Salvador.
Pinakwa na ka kaya ka.
Kung wala naman cheese, uh, ano po ba nga pwedeng gamitin pa?
Okay lang naman kahit walang cheese.
Oh, ah, okay lang kahit walang cheese. Pero uh, yun nga kasi mas malinamnam po pag may cheese.
Oo, kasi nasanayan na namin ito, may cheese talaga.
Ah. Ang diskarte din pala, kailangan hiwalay yung, uh, ano, yung cornstarch. So kailangan uh, tunawin muna sa tubig. Uh, pag kumukulo na yung uh, maja, yung mix, mixture ng ingredients, so pwede na siyang isahog. Yung kasi pag uh, hindi mo iniwalay, magbuo, magbubuo-buo yan.
Kaagad ng ano, hindi pa malu
At saka mahirap tunawin siya. Hindi smooth yung pagka-maha niya.
hindi pa maluluto yung gata, lalagay na.
Oo, hindi pa maluluto yung gata. So, kasi kakainin niya yun eh, yung mixture niya, uh, matatakpan. Kaya kailangan talagang hiwalay yung ano, yung uh, cornstarch.
Takpan neta.
Kaya sa mga nice magnegosyo, yan, uh, magandang kitaan din to. So, di ka rin mapapahiya dahil sa lasa niyan. Talagang pag natikman yan, uulit pa yung mga customers mo, yung mga clients, talagang o-order ba sila. Kaya kung uh, may time ka na magnegosyo, pwede mong gawin yan.
Ini.
Uh, magbenta ka sa mga kilala mo, siguradong magugustuhan nila ang maja, ang maja natin.
Sa vid sa, sa B D O nga, si Richard. May
Oh, yung kasi, mga Kaluts, yung bayo ko kasi, uh, dati kasi nung hindi pa ganun kabisi, nag-business uh, siya ng ganito. Ito yung tininda niya, yun lang kasi na nawalan siya ng time dahil uh, sobrang busy nila sa trabaho, sa church. Kaya parang <laughs> hindi na masikaso. Kaya sa mga nais uh, magnegosyo, pwede rin gawing negosyo to. So, uh, maganda rin, magandang kitaan din dito.
Be, isang kaya kasang sanggupan.
So ngayon, eh, panghuli na, ilalagay na yung ating uh, corn kernel, yung crush na mais. Yan, yun yung kasi pag kinagat mo yan, yun talaga yung uh, uh, ano, na, nagpapa-enjoy sa maja. So may nakakagat na medyo matigas, yan, uh, isa rin uh, nagpapasarap yan. Then, uh, pag sinalang po natin sa apoy, kailangan na medium fire lang tayo. Then meron pa palang uh, ilalagay na ito, huli na, itong asukal. Yan, ilang ano yan ah, uh, ilang kilo?
Isang kilo to.
So half lang. O buo.
Oo. Lalagay mo muna yung kalahati, mamaya pag inahalo mo na, tikman mo kung nasa yung tamis, gusto mong matamis na matamis o tama lang.
Oh, okay.
Saka mo na lang dagdagan.
Yung kalahati lang. Yan, kayo na lang mag-adjust, uh, basta pa konti-konti. Madali na naman kasi mag-adjust kaysa mapasobra, hindi nyo na mababawasan.
Mm-mm. Sobra tamis.
<laughs> Yan, sa, sa pagluluto naman, ganyan naman, kailangan medyo matabang muna. Dagdag-dagdag ka na lang uh, para hindi masira yung luto nyo. Mas, mas madali yung kaysa mapasobra.
Malaging panggubo kaya.
Then, uh, gumawa pala kami ng uh, talagang pinasadya namin yung kawayan na ito panghalo. So, kailangan haluin siya ng hanggang matunaw yung ingredients natin kasi magbuo yan. So, kailangan sure natin, siguraduhin natin na talaga nahalo yung maigi. Ito yung kawayan kasi uh, pag hindi yung ginamit nyo, yung sandok lang, so mangingitim talaga siya. Yan, pag uh, na-sure nyo na, na, ano na, pwede nyo nang salang ng uh, medium fire lang. So, mga ilang uh, ano kaya yan? Ilang oras?
Ay, di kasi pag ito kumulo na, pag sinalang, di ba, sinalang mo, pag fifteen minutes kumulo na, ilalagay mo na yung ano, yung cornstarch.
Yung, yung uh, cornstarch. So fifteen minutes, pag kumulo yan, uh, ilalagay na yung cornstarch din.
Tapos, fifteen minutes na pagkalagay ng cornstarch, pwede mo nang anguin.
Ah, okay. So pagkalagay nitong ano din, fifteen, another fifteen minutes?
Yes, more than yan, mm-mm.
So thirty, ano pala, thirty minutes. Yeah, so thirty, madali lang pala, napakabilis lang pala magluto nito.
Mabilis lang naman ito.
Kaya uh, anong pang hinihintay nyo kung gusto nyo magnegosyo? So yun na, uh, panoorin nyo na ating video nito, video ni Kaluts. Then support na rin natin, subscribe na kayo.
Subscribe na kayo kay Kaluts.
<laughs> Subscribe na kayo kay Kaluts. So ito, uh, habang uh, uh, iniintay natin, then uh, iano muna, uh, ihahalo muna yung cornstarch. So dalawang set kasi yan, dalawang batch. So kay, uh, ilalagay muna natin yung uh, kalahating kilo.
Then, uh, pag ano po pala, pwede nyo ilagay ng, uh, sa chiller uh, para lumamig, para masarap. Uh, pwede nyo namang uh, i-stock ng uh, mga isang linggo. Uh, kung maganda yung pagkaluto, tatagal siya. Pero pag uh, medyo hilaw, so mabilis siyang mapanis mga Kaluts. Uh, si Tita Pearly pala, all around to. Uh, talagang uh, pinapaluto siya sa mga piyestahan, binyagan, basta all occasion po yan. Uh, mga recipes, maraming alam na recipes sa mga ano rin, uh, sweets, mga panghimagas. Alam niya halos lahat. <laughs> Yan, uh, naabutan ko na dati si Pearly talagang dito. Nagluluto na lang. Uh, sa mga binyag din namin nila Madam Kaluts, uh, siya, siya kadalasan nagluluto. <laughs> Sa ibang okasyon din.
Birthday ng mga anak ko ah.
Yeah, mga birthday ng mga anak namin, uh, birthday ng mga kamag-anak, ng pamilya. Yan, nakasalang na yung ating maja. So, hihintay na lang ng uh, thirty minutes, fifteen minutes na ito. Pagkatapos nitong kumulo, ilalagay na yung cornstarch kasi nakahiwalay yun para maganda yung ano, matunaw yun. Uh, maganda yung mixture. And then, uh, pagkatapos nun, so ilalagay na natin sa mga container. Yan, sa mga, pag may mga occasion, uh, pambenta, <laughs> papalamigin muna din eh, ilalagay sa ref na, sa chiller lang. Yan, inumpisahan na pong ilagay sa mga container yung ating maja. Yan, napakalapot niya. Yan yun po yung uh, kung nagsasawa na kayo sa leche flan, pwede niyang uh, i-alternate o alternative na panghimagas yan. Ito na, naka thirty na tayo. So, bago muna nilagay yan, nilagyan muna ng langis ng latik para hindi siya kumapit. Yan, so nakakahalati na. Yan, yung ating uh, maja. Yan, uh, pagkalamig niya na pwede nang uh, ilagay sa uh, chiller. Yan, then hulaan nyo kung ano na lang yung kulang. Yan, ang kulang na lang siyempre yung ating latik. Yan.
Oh, ini. Mm-mm. Kamu miya birthday na ito. Para mo.
So yun na nga, para siyang ano talaga, uh, sinukat.
Ganda niya, oh.
Naka thirty tayo. Plus, uh, yung isa pala, kung bibili kayo ng uh, thirty pieces nito, may, may regalo kayong isa. Ito. Ito. Yan. <laughs> Kaya ano pang ginagawa niyo mga Kaluts? Order na kayo. <laughs> Kay Nanay Pearly.
Order kayo kay Karut.
<laughs> Yan mga Kaluts. Bago tayo magtapos, di pwedeng di natin titikman yan. So, tikman natin.
Mm, yummy. Wasan kita.
Mm.
So, malinamnam talaga siya. Sulit ang pera nyo dito. Pag ginawa nyo to, tapos pag umorder kayo dito, talagang sulit na sulit. <laughs> Uh, another recipe naman po ng uh, uh, sweets o uh, panghimagas yung na-share namin. Yan, sana may natutunan din naman kayo. Yan, sa mga gustong umorder kay uh, Kaluts, karinderya ni Kaluts. <laughs> Yan, mga Kaluts, uh, thank you very much sa panonood.
Please like, share, and subscribe! Kalutong Pinoy!